Oh.
<laughs>
Itong ano, soft drinks.
Mga tiyuhin ko, mga kabarkada pala ng mga kuya eh. Kan. Si ano, yung kahapon rin, nagpagawa.
Ah, Lucas.
Kamusta po mga kasikar? Meron po tayo babike check dito ngayon. Yeti Arc po ng tropa na napakaganda. <laughs> So ito po is Yeti Arc medium na frame. Ewan ko, 2020, 2021 model. Pero hanggang ngayon di pa rin ina-update ni Yeti kasi proven na. Tapos so full Shimano XT group set maliban sa preno na Magura MT7 race line. Yun, kulay green, pogi. Na naka HC3 levers. Tapos ang ano po nito is rental fat bar carbon na stem and yung ano handlebar. You know, pogi. And yung syempre yung fork ko nito, hindi natin malilimutan is yung Fox 34 na trail. Trail spec to eh kasi may step cast pa na Fox 34. Diba? At syempre para may kapares, naka Fox din na transfer Kashima factory. And nakalagay dyan is Ergon na saddle na oil slick. Yun. <laughs> Tapos so, ang ano nito, ang wheelset is Industry 9 na nakalace sa stance arch na rims. Sa gusto mong makaparinig ng ano na ito, sound check. Yan.
Oh.
Sino? Hindi yan titigil. <laughs> Ubos na battery nyo bago yan tumigil. Yun. At syempre, para maganda rin ang kapit ng preno, Galfer Shark. Shark nga ba to? Ewan ko kung Shark o yung isa. Pero 2mm rotor to ng Galfer, yun. Makapit na makapit. And Maxxis DHF and DHR Minion na 29 by 2.6. Ayun. So yun, na-cover na natin lahat. At ito ang poging-pogi na Yeti Arc. Yun, no? Good Yeah. Yun. Ito. Bali magkasama yung tire lever. Tapos ito yung ano, ito yung chain cutter. Tapos ano pa to eh, spoke wrench to eh. Ang alam ko.
May pang
Spoke wrench din to. Tapos ito yung multi-tool. Ang cute. Pero ang high quality. Talagang ramdam mo pag ano eh, ginamit mo.
Di basta-basta nabibilog.
Tapos ito yung 5 mm ang alam ko. Tapos pag sinama mo to, magiging 8 mm. Bali 2 in 1 siya. Tapos ito, chain link plier to eh. Ewan ko paano gumagana eh. Pero gumagana siya. Pantanggal ng ano, missing link. Yan. Ay, may ano to, orientation. Yan. Tapos, pagkakabit niya, ganyan lang. Tapos may lagayan din siya ng CO2 or plug. Yan. Abang siya. One up EDC, everyday carry. Yan. Yan. Ayan po, please like and subscribe SiklistangRizaleño. Magpapa, ano po tayo na ano, paparapol tayo ng exposure handlebars with CTTO na stem. Yeah. You know? <laughs> Kuya Ian, saan ka na? <laughs>